Kada adlaw nagaagi sa Diversion Road, Davao City ang driver sa delivery van nga si Jesse Nicordinoy nga taga Cotabato aron mag-deliver og dressed chicken mapa Davao man o sa kasikbit nga mga lugar sa Rehiyon 11. 14 ka tuig na nga driver si Jesse. Matud niya, uyon siya sa bagong ordinansa sa Davao City nga magpatuman og bagong speed limit sugod sa Enero sunod tuig.
Okay raman, sir, kay para safety first pud ang kuan ang gabiyahe.
Sama ni Jesse, miuyon sab sa ipatuman nga bagong speed limit ang driver sa 10-wheeler truck nga si Rex Huntong. 6 ka tuig ng driver si Rex ug feeds ang iyang ginadeliver sa Kalinan Poblasyon, Davao City.
Okay ra siguro para kuan na iwa di dili kusog ang dagan sa truck, iwas disgrasya pud.
Sunod tuig, Enero 11, 2024, ipatuman na ang bagong speed limit ug ipang-deploy na ang mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO aron mag-issue og ticket subay sa City Ordinance 0270-23 kon Speed Limit Ordinance.
I think this was passed by and sponsored by Councilor Luna Acosta, no? And it was upon the suggestion of different agencies, including LTO, LTFRB, and many more, DPWH, and even the LGU. It is one way of disciplining our motorists, no? Especially so that in Davao City, we have a very fast growing number of vehicles and the population also, no? So, complicated kayo ang sitwasyon nato sa kabaga nato karon. We need to be extra careful. So the speed limit will, well, that is one way of making sure nga ang ato safety nato ba, no? Malikayan ang or ma-minimize if dili gyud mawala ang mga disgrasya or mga aksidente diyan.
Ang pagpatuman sa speed limit ordinance usa sa mga nakita sa mga otoridad aron masolusyonan ang posibleng disgrasya sa mga kalsada sa syudad. Sa bagong speed limit, 80 kph limit sa open roads ug ubang national highways alang sa mga light vehicles. Pero sa Carlos P. Garcia Highway nga ginasubay ni Jesse Dinoy, magpabilin gihapon sa 60 km per hour. Apan ang delivery truck nga gidriba ni Dinoy, limitado lang ang iyang dagan sa 50 km per hour, 30 kph sa mga feeders kon minor roads, tourist streets, 40 kph, 30 kph alang sa mga truck ug public subdivision roads, barangay roads ug school zones nga mag-obserbar sa 20 kph speed limit. Lakip sa ipatuman ang paggamit sa mga 4-speed camera ug speed guns nga gihatag sa lokal nga gobyerno. Penalties ubos ordinansa gilangkuban sa 1,000 pesos sa first offense, 2,000 pesos sa second offense ug 5,000 pesos alang sa third offense. Subay sa record sa CTTMO, sukad Enero 1 hangtod niadtong Disyembre 7, 2023, ana-ana sa 8,330 ang speed limit violators. Nakahimo og 1,819 apprehensions ang CTTMO sa Diversion Road paingon sa Bypass Road sulod sa nasgutang panahon. Niadtong Lunes, Disyembre 11, gisugdan na sa CTTMO ang pagpanghatag og flyers ingon man ang pagbutang og mga speed limits signages sa kadalanan sa Davao City. Tinguha sa pagpanghatag og flyers nga maedukar ang drivers Ug motorista kalabot sa Speed Limit Ordinance of Davao City. Diin sakop niini ang tanang klase sa mga sakyanan nga nagsubay sa mga kalsada sa syudad, ingon man sa mga drivers, operators ug registered car owners. Mukabat sa 1,526 ka mga signages ang ipamutang sa 32 ka locations, apil na ang paingon sa Lacson sa Calinan Poblacion, Lasang, Toril, Diversion Road ug sa Quimpo Boulevard. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.